forty-two Broadway, Quezon City. Hunyo twenty-nine, nineteen forty-two. Mga pinakamamahal na mga kapatid, sa kasalukuyan, ang kapatid na Prudencio Vasquez ang namamahala sa iglesia. Ito ang gusto ng Hapon. Tayo'y sumunod. Huwag kayong mabalisa, sapagkat sila, yung mga Hapon, ang may kapangyarihan sa ating bayan. Ang inyong kapatid kay Kristo, mahaba po kasi, yun lang bahaging yun, na hindi natitinag sa pananatili sa Diyos, sa paglilingkod, lagda, Felix Manalo. Tanong po natin yung ba sinasabi ng Diyos dito? Na lingkod niya, hinawakan niya. Nang pangako niya, ako'y sasa iyo, hindi ka dapat matakot. Kay Ginoong Manalo ba natupad yan? Hindi. Eh bakit natin natitiyak? Eh sa Hapon lang natakot niya eh. Eh isipin niyo yan mga kababayan. Anong sabi ni Ginoong Manalo? Ito ang gusto ng Hapon. Oh, tayo'y sumunod. Oh, kanino pinasusunod ang mga miyembro ng Iglesia ni Cristo? Sa Hapon. Eh bakit? Ito ang gusto ng Hapon. Kung ganon, pinasunod po kanino? Sa Hapon. Sa makatwid, Iglesia kayo ng Hapon. Siyempre, pagka sa Diyos ka sumunod, Iglesia ka ng Diyos. Di ba? Eh, ang sinunod, sinunod nito eh, Hapon eh. Oh? Ang sabi pa eh, eh sila niya may kapangyarihan eh, sumunod tayo. Sa makatwid eh, natakot. Dahil nasa kapangyarihan daw itong mga Hapon. Eh sabi ng Diyos maliwanag, huwag kang matakot, ako'y sumasa iyo. Kaya imposible mga kababayan, nang tinutukoy dito sa Isaias na ito, forty-one, nine hanggang ten, ay si Ginoong Manalo, sapagkat sa hulang ito, ang tinutukoy na lingkod, matapang, magiting, lingkod ng Diyos. At ang Diyos ay sumasa kanya. Samantalang itong si Ginoong Manalo, sa Hapon lang, natakot na. Kaya yung mga sinasabi nilang mga hula-hulang yan, katarantaduhan yan. Kayong mga ministro ng Iglesia ni Cristo, kayong una kong tinatawagan ng pansin. Aba, eh, ano ba naman kayo? Maawa naman kayo. Ha? Sa mga kapatiran sa Iglesia ni Cristo, alam naman ninyo eh. Hindi naman totoong sugo ng Diyos si Ginoong Felix Manalo eh. Oh, hindi ba totoo yan? Hindi umaakma ang mga talata na sinasabi niya at itinuturo niya na siya raw yun.
Eh sana'y maintindihan nyo yan, mga kababayan. At kayong mga kapatiran sa Iglesia ni Cristo, huwag kayo padala sa maganda kapilya. Hindi nyo ba napupuna yung mga kapilya nyo? Ang tutulis. Kung yan ay binubulay-bulay lang nyo, maintindihan nyo, bakit matulis? Pwede namang hindi tulisan eh. Bakit tinutulisan? Huwag kayong padala sa marami anyang kaanib. Marami anya kami. Tama. Ang sabi sa Biblia, ang mapapahamak, gaya ng buhangin sa ano? Oo, sa dagat, sa Apokalipsis. Ang bilang nila, marami. Kaya huwag niyo sabihin, marami kami, kami totoo. Magaganda kapilya namin. Kami ang totoo. Bakit? Pagandaan ba ng kapilya yan? Pagandaan ng aral yan. Yan ang dapat niyong malaman. Aral! Ang dapat niyong ipakitang maganda. Hindi yung kapilya niyo. Sapagkat yung templo niyo, huwag niyo ipagmalaki yan. Pag nakakita kayo ng ibang malalaking katedral sa iba't ibang panig ng mundo, yung templo niyo, pwedeng ilagay sa loob ng mga katedral sa iba't ibang dako ng mundong ito. Kaya huwag niyo pinagmamalaki sa amin niya, wala kwenta yan. Tandaan ninyo, kaya kaming mga narito, hindi niyo kami kayang sirain. Lalo na si Ginoong Eli Soriano, na ang tawag niyo'y kunyari Ginoo. Pero ang totoo, mga kababayan, yan ang malimit na magparatang, manira kay kapatid na Eli Soriano. Mga paimbabaw, mga sinasabing, di umano'y, si kapatid na Soriano daw ay ganito, si kapatid na Soriano daw ay ganito. Pero puro daldal naman, wala namang prueba. Di ba? Kaya palitan nyo na yung programa nyo tamang daan. Inuulit ko, showbiz, chismis. Yan ang bagay dyan. Ngayon, bilang panghuli, eto na ang ikangay pinali ko. Sino ang tunay na downfall? Ah, eto mga kababayan, nanonood kayo. Mga kababayan, nakikinig kayo sa radyo. Sino ang tunay na downfall? Ang samahan ni kapatid na Eli Soriano? Ang Iglesia ng Diyos? O ang Iglesia ni Cristo? Ni Manalo? Sino tunay na downfall? Eto ba, dokumentado. Pag kami nagpatotoo, merong dokumento. Hindi katulad niyo. Sino ang tunay na downfall? Sino ang bagsak?
Pwede na ngayon.
Ito po ay pinadala po sa atin mula po sa Tarlac. Pansinin niyo kung sino ang tunay na downfall. Iglesia ni Cristo ni Manalo o Iglesia ng Diyos? Pirmado po ito ng ministrong destinado at ng limang Pangulong Diakono. Pansinin niyo sinasabi, oh. Iglesia ni Cristo, Distrito ng Tarlac, Lokal ng Amukaw. Abril trese, dos mil dos. O ano po pag-amin nila? Kaya po, may lagda yan, no? Hindi pwede kailayan, may lagda kayo. Agenda sa pulong ng mga may tungkulin sa lokal. Pagpapalaganap, pansinin nyo. Napakahina po ng kalagayan ng gawain natin ngayon sa lokal. Kamusta yung gawain nilang pagpapalaganap? Napakahina! Aba, superlative degree na yun ah. Hindi lang basta mahina, napaka hina, bagsak. Hindi ba? Ang gawain natin ngayon, nito lang panahong ito, ngayon. Noon hindi. Eh nakasabay si Brad Eli Soriano, bagsak ang gawain. Tuloy natin. Tinatawagan ng pansin ang mga may tungkulin, hindi dumadalo ng gawain. Ah, pati pala may tungkulin nila, ayaw lang dumalo ng bagsak o hindi. Pa, ikatlong bahagi. Hikayatin po natin ang ating mga sakop na grupo na magmalasakit sa gawain. Sa makatwid, aminado sila eh. Wala nang nagmamalasakit sa gawain. Downfall, bagsak. Ano to ko? Eh yan sa pagpapalaganap po, pagpapatibay. Magkakaroon tayo ng deliberasyon sa mga dapat na alisin sa talaan. Nako, mag-uusap-usap sila tungkol sa mga aalisin daw sa sa makatwid eh, marami na nabulok, ano? Aalisin na nila eh. Yan ang downfall. Pananalapi, eto. Diyan sila expert eh, pero tingnan nyo nangyari. Pagtalagahan po natin ang lingguhang paglalaga upang maalis tayo sa kalagayang urong. Ano ang kalagayan ng kanilang abuluyan? Maging salamat sa pasalamat? Urong. Ah. Ano, Paul? Sino downfall? Sino sinungaling? Sino manloloko? Ikaw! Tuko!
At uh, itong huli, iba pang tagubilin, pagpapahalaga sa pagtupad. Sa makatwid sila mismo nakakaramdam. Wala nang nagpapahalaga sa pagtupad sa hanay ng mga may tungkulin. Downfall.